Good morning mga kasenyor, followers, viewers. Ito po, maga-maga na po, nagka kilpit na naman si Dolphy Dol po. Ayan, nakapagwalis na po ako. Nakapagpatuka na ng manok. Ito naman yung hinarap po, yung itong mga nasa kabinet po namin. No? Halo-halo, ang dami. Kaya pag nag, naghanap ng gamit, di makita kung alin sa dami po. Didispatch ako na nga po, yung iba eh. Ayan. May ginawa na, may ginawa naman ako ng paglalagyan sa labas. Yan, gagawin ko muna itong iba. Hmm. Yung halo-halo po gamit namin. No? Sabon. Yan, itong mga sabon tsaka. Hmm. Ito po, halo-halo. Ito. Yan no, dami. Pero po, pabor sa inyo ito kung ano ito. No? Yan. Hmm. Injection po yan. Ito yung po yung ano. Pangalan nito yan eh. Epoetin Alpha. Sa dialysis po ito nagamit, nagamit po ng asawa ko. Marami pa po ako natapon dyan. Oh. Yan. Kaya lang, hindi, hindi na rin po tumagal asawa ko yan. Epoetin Alpha, pang dialysis po sa ano. Hmm. Ayan, ibang gamit ko tatapon. Pipiliin ko muna po. Ayan. Salamat po. Si Dolphy Dol po ito. Thank you.